So, what's up sa inyong lahat guys? Ayan, good evening sa inyong lahat mga idol. Ayan, try natin <laughs> ngayon bumalik dito kay PesoWin. Sobrang solid ng mines nila guys. Nag-cash in ako dito ng three thousand. Ayan, twenty-eight thousand na. So, try natin ngayon. Bet tayo ng one K. Okay. Sobrang smooth na ng mines ng PesoWin ngayon, di gaya dati. Ayan. Ayan, ang bilis na pindutin. Okay, cash out two thousand. Okay, isa pa guys. Ayan. Ganyan lang guys. thirty thousand na yung balance ko. Last one. Okay, talo. Bet tayo ng two K. Talo ulit. Bet tayo ng four K guys. Bawi agad natin yan. Ayan, eight thousand. Ayan guys, sa mga wala pang PesoWin account dyan, sagot ko na yung one hundred pesos na pang cash in nyo dito. Pag nag-cash in kayo ng two hundred pesos, ibabalik ko sa GCash nyo yung one hundred pesos. Ayan, open tayo dito for cashback guys, kaya subukan nyo na si PesoWin. Ayan, sa pag-deposit, pag nag-cash in ka dito ng two hundred pesos, may libreng two hundred pesos, bali four hundred yung papasok sa account mo. Pero may turnover yan guys, kaya ingat-ingat lang din sa pag-avail ng promotion. Sa withdrawal naman, ayan, fourteen K pa lang yung withdrawable amount ko. Ito, fill upan nyo lang yan guys. Tapos, ang bilis ng cash out dito. Ayan, subukan nyo na. Bye.